Huwag nang malungkot ang beshi ko.
Kasi lulutuan ko kayo ng ginataang puso. Ayan, nanunungkit na ako fresh from likod ng bahay.
Masaya na ang beshi niyo kasi nasungkit na ang puso ng saging.
Ito na yung mga panangkap ko. Mayroon akong giniling, sibuyas, bawang, siling haba, daing, gata, yung unang piga at pangalawang piga. I-prep ko muna yung banana blossom. Siyempre, tatanggalin natin yung matitigas na parte. Yan, feeling ko okay na to. Kailangan dito maninipis lang na hiwa. Yung ibang parteng matitigas, mapupunta to sa compost bin ko. Kaya walang tapon. Nilagyan ko lang ng asin to. Tapos may nakita akong video na kailangan din palang lagyan ng suka para mawala yung dagta. Binabad ko din yan sa tubig na may suka at asin ng 10 minutes. Nakailang piga din to. Pag ito hindi maging masarap, di na ako maniniwala sa alien.
Uy, tama ka na.
Gayatin na lang natin to ibang sangkap. Siyempre, magaling ako maggayat. HRM kaya to. Walang nagtatanong.
Barihin mo lang sarili mo, girl.
Gigisa na ako. Sinabay ko lang yung sibuyas tsaka bawang. Kasi electric lang gamit ko. Wala kasi kaming gas. Pero hindi mo ako mapipigilang hindi magluto. Isa na to sa mga hobby ko kahit hindi masarap. Better luck next time na lang. Tsaka, yan, nilagay ko na din yung siling haba. Gusto ko lang gisahin yung siling haba at yung giniling. Hinintay ko din tong maging translucent. Ayan na, iba na yung kulay niya. I-add ko na dito yung puso ng saging. Tapos, gisa-gisa lang ulit. In-add ko na dyan yung pangalawang piga. Tapos, in-add ko din yung mga gulay na napipitas ko dyan sa garden. Kasi pa isa-isa lang, kaya kunti lang din. Pangsahog na lang sila. Talong yan, tsaka bush beans. Tinakpan ko lang hanggang kumulo. Nung kumulo na, in-add ko na yung unang piga. Nilagay ko na din yung mga natitirang sangkap. Daing na labahita, tsaka tokwa. Kasi may tokwa kami, ayaw naming masira. Ayan, kaya tawag dito, sahog na may konting puso ng saging. May isa pa dyang siling haba, kaya nilagay ko na din yun. Maglalagay na din ako dito ng kunting asin, paminta, tsaka magic sarap. Yun talaga yung sekreto dito. Tinakpan ko din ulit. Nakuluan ng mga 10 minutes. Pero hindi ako sure talaga kasi pag ako nagluluto, hindi ko naman ino-oras. Tinitingnan ko lang kung ano na itsura. Ayan na po yung ginataang puso ng saging. Kain tayo!
Sarap.